Mayong udto, mga idol. Dami sa ospital, mga idol, kay tambay-tambay. Kay gahulat mi og pasahero kung naa bay mosakay. Ug di ako amigo, ganiha ra ni standby diri. Ako bago ra kong naabot diri kay gapaayo ko sa ako ang bulres kay kango naman ako ang manubela, gahi kayo mo simang na maglaindalan. Muna akong abot kan ani karon 20 pesos pa, mga idol. Kani siya murag ganiha ra man ning pasahero, pila na imong abot? Dos kapin kuno ya ha. Ako 20 pesos pa, mga idol. Kay gapaayo mo ko sa akong bulres, nya gapa sinsuel po ko, mga idol.
Hulat-hulat mi direct na imo sakay diri sa ospital.
Gahatod kog tigib usa ka buok 20. Di diretso po lamang po ko diri sa ospital. Namasin ba og naay pasahero? Sus, kay naa man po sila dai diri o na marking oh. Na. Daghan man po dai silang gahulat diri. Sa una ni mga idol. Amping-amping ra gyud ta ni, mga idol, sa biyahe, tiyaga-tiyaga, pobre man. O God bless sa iyong tanan.